Hello guys, shout out. Ayan guys, ayan, mag-ano tayo ng ano natin. Itatanim na mushroom, oyster mushroom. Ayan yung in-order ko sa online na binhi. Ilalagay na natin dyan sa ano na yan, dinurog na karton. Itatanim na natin. Ayan oh. Dalawa. Dalawang bote yan eh. Alright. Buksan natin. Naka ano eh, nakabalot eh. Ayan guys, oh. Ayan. Oh. Punong-puno na yung ano niya, yung binhi, amag. Dalawang bote yan. Ayan oh.
Alright guys, ito yung binhi ng ano, mushroom.
Alright. Ayan. Ayan yung ating binhi. Ayan. Yung in-order natin sa online.
Ito, dalawa.
Ang dalawang bote. Ilalagay na natin sa ano, lagayan yung ating ano na yan, yung material. Yung ating plastic bottle. Ayan. Ilagay na natin sa ating plastic bottle. Testingin natin kung makakapagpatubo tayo niyan. Wala kasi tayong ano, nakuha na kusot. Dapat kusot eh. Ayan na guys, yung ating finish. Nailagay na natin sa tatlong mineral water. Ayan na. Ayan, sana tumubo yan.